Ah, good morning. Good morning sa ating mga subscriber viewers. Dito na po tayo sa Kananga, Leyte. Ito po yung may isang simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ay, dito po dito sa, ah, dito po ito nakatayo sa Riverside, Barangay Riverside. Ito guys yung, ah, ito po yung tulay ng Riverside. Ito po ang Riverside River. Ito po guys sa tumuta, ah, nag-improve ng mga struktura sa Kananga, Leyte. Ito po guys ay pinamunuan ng bagong mayor ngayon, mga tourist. Ito po makikita ang pag-improve ng Kananga. Ito guys yung pinamunuan ng dating mayor, Ming Codilla, sinundan ng maganda niyang kapikas, Ma'am Rowena N. Codilla. At pinagpapatuloy po ito sa namumuno ng pinakagwapo, pinakabuutan ating bagong mayor ay pangalan Matt Torres. Ito po guys yung ito. Dati po ay itong uh, maliliit na po na kalsada. Ngayon, napakalawak na ng kalsada. Ito po sa pagmamalakad ng pagwaway dinig dito sa lungsod sa Kananga. Ito yung makikita nyo guys, yung itong public store. Ito po yung public ay nasa likod. Nakikita nyo yung bagong tayo na C N F Kananga, Leyte. Diyan po pwede kayo mamili guys. Uh, diyan po yung Pure Gold. Yung nakikita nyo guys, ito po yung C N F. Diyan po yung Pure Gold. Ito po yung papakita natin sa video natin, yung seven eleven. Yan. Yung seven eleven guys, dito po ay liliko tayo. Papunta na po ito guys ng uh, public market. Ito po yung mga shop guys na kadalasan dyan po tayo magpapagawa. Ito karaan na building guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yan po yung lumang-luma na nga building. Napakatibay yun guys. Ito po yung hardware na Red Dragon. Ito ng Red Dragon. Diyan po tayo namimili din guys. Ito po, papasok na po tayo sa Kananga, Leyte. At mag-i-snack na tayo guys kasi gutom na. <clears throat> Ito, napakaganda po ng pag-improve ng Kananga Leyte. Ito po yung bagong ah, yung bagong public market. Ito guys, yung po pinamunuan ng bagong mayor natin ngayon, si Marlou Eras. Makita po napakagandang view. Welcome to Kananga Leyte. <laughs> Fishball vendor. <laughs> Ito guys. Snack na guys. <laughs>